Sa lalawigan ng Pangasinan, inilunsad ang isang learning session para sa informal sector upang palakasin ang kaalaman at oportunidad sa kabuhayan. Sa ulat ni M J Ortiza.
Apat na People's Organization sa probinsya ng Pangasinan ang sumailalim sa learning session na inilunsad ng Department of Labor and Employment o DOLE Pangasinan, katuwang ang seventy-first Infantry Kaibigan Battalion of Philippine Army. Sa panayam ng Kaibigan News Team, sinabi ni Attorney Amado Gasmin, Mediator Arbiter ng DOLE Region one, na nakatuon ang learning session sa pagpapalawak ng kaalaman at pagpapalawig ng kasanayan ng mga manggagawa sa informal sector gaya ng rehistradong People's Organization. Dumalo dito ang mga itinatag na P O ng Kaibigan Battalion kabilang ang Growers Association of Lawak Langka, Farmers Association of Bunagan, Sitio Libaga Farmers Association at Workers Association of Calumbuyan Sur. Tampok sa nasabing aktibidad ang pagbida ng mga P O sa kani-kanilang produkto na una nang iginawad sa kanila ng DOLE. Samantala, nagbahagi ng kaalaman at serbisyo ang iba't ibang line agencies gaya ng DOLE, Bureau of Internal Revenue, Land Bank of the Philippines, Employees Compensation Commission, Department of Science and Technology, Social Security System,
At Department of Trade and Industry.
Nagpasalamat sa pamahalaan at seventy-first Infantry Battalion ng isa sa mga miyembro ng Growers Association of Lawak Langka na si Miss Chelo Ayeras dahil sa paggabay sa kanila na mapamahalaan ng mabuti ang mga ipinagkaloob sa kanilang tulong pangkabuhayan.
Ako po si Chelo Ayeras, member po ng Workers Association of Calumbuyan Sur, and nagpapasalamat po kami sa seventy-first Kaibigan Battalion sa pagsama po and sa pag-assist po sa amin upang maka-attend sa event na ito. And ganun din po sa DOLE, salamat po sa pagdaos ng ganitong event, and natutunan po namin is about financial management, tax, and maraming salamat.
Hinikayat naman ni Lieutenant Colonel Benny Singkang, Battalion Commander ng Kaibigan Battalion, ang mga miyembro ng People's Organization na pahalagahan at isabuhay ang mga napag-aralan upang magtuloy-tuloy ang kanilang pag-asenso.
Mula dito sa lalawigan ng Pangasinan, ako si M J Ortiza, ang inyong pamilyang kaugnay.